Kamusta, mga kapelikula? Gusto niyo bang malaman kung paano muling bumangon ang isang pamilyang nawalan ng lahat? Tara, alamin natin ang kwento ng Jomon's Gospels. Si Jomon ang lalaking ito. Papunta siya para kunin ang kasuotan ng kanyang kapatid na ikakasal. Si Jomon ang ikatlong anak ng mayamang negosyante na si Vincent. Bukod kay Jomon, may tatlong iba pang anak si Vincent. Sa daan pauwi, nakita ni Jomon ang kanyang dating kaibigang si Mushtaq, na nag-anyaya sa kanya na maghapunan at magkita. Matagal na silang hindi nagkita. Sinabi ni Mushtaq kay Jomon na siya ay isang matagumpay na negosyante at nag-export pa ng kalakal sa ibang bansa. Nais niyang imbitahan si Jomon na magtrabaho sa kanilang kumpanya. Ngunit naguluhan si Jomon dahil bagamat anak siya ng mayaman, wala siyang puhunan. Hindi tiwala sa kanya ng kanyang ama na magnegosyo, alam nitong spoiled at hindi independenteng bata si Jomon. Mga sandaling makalipas, napagtanto ni Jomon na masyado siyang nagtagal sa pag-uusap kay Mushtaq. Dahil dito, nalate siya sa paghahatid ng kasuotan ng kanyang kapatid na ikakasal. Hindi lang iyon, nainis din siya kay Mushtaq dahil hindi siya nito inalalahanan. Diretso si Jomon sa bahay para makipagkita sa kanyang kapatid at humingi ng paumanhin sa pagkukulang na ipinakita niya. Swerte na lang at pinatawad siya ng kanyang kapatid. Pagkatapos noon, nasita siya ng kanyang ama, na galit na galit sa oras na iyon, pero agad siyang naghanap ng dahilan at tumakas mula sa problema. Isang umaga, si Jomon ay nagrereklamo sa kanyang ama, hinihiling na bilhin nito ang isang motorsiklo. Si Vincent, pagod na sa mga reklamo ni Jomon, nagpasya na utusan siyang bisitahin ang tindahan ng kaibigan niya at piliin ang motorsiklo na gusto niya. Itinatagong babayaran ni Vincent ito para kay Jomon. Excited, agad na pumunta si Jomon sa tindahan. Sa hapon, may dumating sa opisina ni Vincent para kunin ang bayad para sa motorsiklong binili ni Jomon. Nagulat si Vincent nang makita niya ang bill, ang halaga ng motorsiklo ay umaabot ng halos 2 milyong rupees. Bagamat malaki ang presyo, binayaran ito ni Vincent. Nainis sa asal ng kanyang anak, diretsong umuwi si Vincent para makipagkita kay Jomon. Pati si Alphonse, kapatid ni Jomon, ay naiinis din upang ituwid ang pagkakamali ni Jomon. Pinarusahan siya ni Vincent sa pamamagitan ng pag-atas sa kanya bilang isang driver ng bus sa kanyang kumpanya. Si Jomon, hindi naapektuhan ng parusa, tinanggap ang kanyang papel bilang isang driver ng bus ng may kasiglahan. Ang kanyang gwapong mukha at magiliw na pag-ugali ay nagpapasaya sa mga pasahero, at sila pa nga ay nagbibigay ng malalaking tip. Gayunpaman, may ibang plano ang tadhana. Kinabukasan, habang nagmamaneho ng bus, natiketan si Jomon dahil sa pagmamaneho ng walang ingat, lalo pang nadagdagan dahil wala siyang lisensya. Subalit swerte para kay Jomon, dumating ang kanyang tiyahin, ang alkalde ng lungsod, at inayos ang issue. Kahit na nasita siya ng kanyang tiyuhin dahil sa tiket at hindi maayos na pag-uugali, ipinilit ng tiyahin ni Jomon na magbawi. Hinihimok niya itong humingi ng tawad sa simbahan. Kaya't kinabukasan, kasama ang kanyang kapatid na si Lali, pumunta si Jomon doon. Sa simbahan, ang mga mata ni Jomon ay nahulog sa isang magandang babae na ang pangalan ay Catherine.
Si Lali, alam ang atraksyon ng kanyang kapatid, ipinaliwanag na si Catherine ay ang tanging anak ng kilalang negosyante na may matagumpay na negosyo sa Dubai. Ito'y nagpahayag ng kasiyahan sa tiyuhin ni Jomon na naisip ang paglago ng kanilang pamilyang yaman sa pamamagitan ng potensyal na pagkakasundo. Kinabukasan, naghintay ng maayos ang tiyuhin ni Jomon sa pagpark ng kanyang kotse sa likod ng kotse ni Catherine, layuning harangan ang kanyang pag-alis. Makalipas ang sandali, dumating si Jomon sa sariling kotse upang sunduin si Lali na nasa parehong lokasyon. Inimbitahan ni Lali si Catherine na sumama sa kanila pauwi. Napansin ni Lali ang kasiyahan ni Jomon habang tinitingnan si Catherine, kaya't isinuggest niya ng maliksi na gusto niyang makipagkita sa kanyang asawa sa isang kalapit na cafe. Ginawa niya ito upang magkaroon ng pagkakataon sina Jomon at Catherine na magkasama. Sa kanilang biyahe, nagsimula nang magkaroon ng komportableng usapan sina Jomon at Catherine. Sa kanyang kasiyahan, tinugon ni Catherine ang kanyang damdamin. Mula noon, lalo pang lumalalim ang kanilang koneksyon, at sa huli, nagsimula silang mag-date. Isang araw, nagpapatakbo si Vincent ng proyekto kasama ang kanyang kasosyo sa negosyo. Nagbigay ng kapital ang kanyang kasosyo para sa proyekto habang sinasabi na magiging maayos ang proyekto. Pagkatapos nito, nagdesisyon si Vincent na ibigay ang kanyang tindahan ng damit kay Jomon at binigyan siya ng responsibilidad na patakbuhin ang negosyo. Sa gabi, nakatanggap si Vincent ng sorpresa mula sa kanyang mga anak dahil kaarawan niya noong araw na iyon. Kitang-kita na masaya ang kanilang pamilya, pero hindi nagtagal ang kaligayahang iyon. Isang araw, pumunta si Vincent sa tindahan ng damit na ibinigay niya kay Jomon upang mamili ng ilang damit. Tinanong niya ang tindero tungkol sa tindahan at nalaman na ipinagbili ni Jomon ang tindahan sa ibang tao ilang linggo na ang nakalipas. Nagalit si Vincent sa narinig. Umalis siya sa tindahan na disappointed at diretsong pumunta sa construction project para tingnan ang sitwasyon. Sa kasamaang palad, muling nakatanggap siya ng nakakagulat na balita. Ipinaalam sa kanyang mga empleyado na ang lupa ng proyekto ay wala pang permit para magpatuloy sa construction at may arrest warrant na inilabas ang pulisya laban kay Vincent. Lahat ng balitang ito ay isang matinding dagok kay Vincent. Nilapitan siya ng kanyang assistant na si Ravuni at tinanong kung ano ang nangyari. Ipinaliwanag ni Vincent na nangako siya ng malaking kita sa kanyang kasosyo sa negosyo. Isinanla niya ang kanyang mga tindahan, bahay, at mga ari-arian sa tao, at iyon ang magiging dahilan ng pagkawala niya ng lahat. Nadismaya si Ravuni sa kanya dahil sa paggawa ng isang mahalagang desisyon ng mag-isa. Wala na silang ibang pagpipilian kundi isuko ang lahat. Lahat ng mga anak ni Vincent ay nadismaya sa kanya. Ang pabigla-biglang desisyon na iyon ay nagdulot ng malaking pinsala sa pamilya. Matapos ipakita ang kanilang pagkadismaya, isa-isa silang umalis ng bahay. Hindi nagtagal, dumating ang mga pulis upang arestuhin si Vincent, pero dumating si Ravuni sa huling sandali at sinabi na siya ang may pananagutan sa lahat at tatanggapin niya ang parusa. Ginawa niya iyon para makapagsimula muli si Vincent mula sa wala. Ang sakripisyo ng kanyang assistant at kaibigan ay nagpadama ng higit pang pagkakonsensya kay Vincent.
Habang nawawala ng pag-asa si Vincent, dumating si Jomon at inimbitahan siyang umalis ng bahay dahil malapit na itong makumpiska ng bangko. Dinala ni Jomon ang kanyang ama sa apartment na inuupahan niya sa Tirupur. Pagdating nila doon, agad na nagpahinga si Vincent. Kinaumagahan, pumasok si Mushtaq sa kwarto upang maghanda ng kape para kay Vincent. Dinala niya si Vincent sa pabrika ng damit na itinayo niya at ipinaliwanag na nakipagtulungan si Jomon sa kanya upang patakbuhin ang negosyo ng pabrika gamit ang pera mula sa pagbenta ng kanyang motor at tindahan na ibinigay ng kanyang ama. Naramdaman ni Vincent ang pagmamalaki sa kanyang anak na nagbago at naging independent na tao. Kinabukasan, bago pumasok sa trabaho, binigyan si Jomon ng inumin na inihanda ng kanyang ama. Pagdating sa pabrika, nalaman ni Jomon na may ilang tao na dumating upang kolektahin ang utang ni Mushtaq. May utang si Mushtaq sa mga taong ito dahil pinatakbo niya ang negosyo nang hindi iniintindi ang kita at lugi ng kanyang pabrika. Dahil dito, nakumpiska ng bangko ang pabrika at napilitan si Jomon na isara ito. Nadismaya kay Mushtaq, agad na hinanap ni Jomon si Mushtaq at agad siyang binugbog. Wala na siyang paraan upang kumita ng pera. Malungkot niyang kinailangang bitawan ang pangarap ng kanyang ama. Pagkatapos ng nakakapagod na araw, umuwi si Jomon. Hindi niya sinabi sa kanyang ama ang nangyari dahil ayaw niyang madismaya ang kanyang ama. Pagkaraan ng ilang sandali, nagpunta si Jomon upang makipagkita sa kanyang mayamang mga kapatid. Naaawa sila kay Jomon pero hindi pa rin mapatawad ang pagkakamali ng kanilang ama na nagresulta sa hindi nila pagtanggap ng mana na dapat ay kanila. Nainis si Jomon sa narinig na mga salita at nagpasya siyang umalis dahil ang iniisip lang ng kanyang mga kapatid ay kayamanan at mana mula sa kanilang ama. Pauwi na si Jomon nang makatanggap siya ng tawag mula kay Catherine na nagsabing miss na miss siya nito at alam rin niya ang mga problema sa pamilya ni Jomon. Inimbitahan siya ni Catherine na pumunta sa bahay nito para pasayahin siya. Pagdating ni Jomon, malugod siyang sinalubong ni Catherine, pero hindi nagustuhan ng nanay ni Catherine na maging malapit ang anak niya kay Jomon dahil alam niyang bankrupt si Jomon at ayaw niyang ang kaisa-isa niyang anak ay magpakasal sa lalaking mula sa mababang antas. Nang marinig ito ni Jomon, lumapit siya kay Catherine at sa nanay nito na nag-uusap at humingi ng paumanhin sa kanila. Nagpasya siyang tapusin ang relasyon nila ni Catherine. Ginawa niya yon dahil self-conscious siya at naramdaman niyang hindi karapat-dapat si Catherine sa kanya. Kinabukasan, masigasig na naghahanap ng trabaho si Jomon dito at doon at aksidenteng nakasalubong ang isang matandang kaibigan na alam ang problema niya. Tinulungan siya ng kanyang kaibigan at ipinakilala siya sa kanyang boss para makakuha ng trabaho sa pabrika. Sinabihan si Jomon na magsimula ng trabaho kinabukasan. Siya ay tinanggap bilang tagabenta ng kumpanya upang magbenta ng mga produkto. Ginawa niya ang trabahong ito ng may kasiglahan araw-araw.
Isang araw habang ginagawa ang trabaho, nakita ni Jomon ang ilang kabataan na nagbibisikleta at bigla niyang naalala ang mga araw na siya'y mayaman pa. Ilang sandali pa, tumawag ang kanyang hipag at sinabi na nagpadala siya ng pera kay Jomon at sa kanyang ama at binigyan sila ng isang apartment. Ginawa niya iyon ng palihim nang hindi nalalaman ng kanyang asawa dahil nag-aalala siya sa kanila. Labis na nagpapasalamat si Jomon sa narinig. Sa daan, nakita rin ni Jomon si Mushtaq na papalapit at sinadyang iwasan siya. Pagkatapos maabutan si Jomon, humingi ng paumanhin si Mushtaq at sinabing lumikha siya ng maliit na negosyo bilang paghingi ng tawad. Inimbitahan rin niya si Jomon na magtrabaho muli nang hindi humihingi ng pera. Nakita ang sinseridad ng kaibigan, pinatawad na ni Jomon si Mushtaq at tinanggap ang alok nito. Samantala, pumunta si Vincent sa tindahan upang bumili ng sigarilyo pero sa kasamaang palad, wala ang sigarilyong hinahanap niya. Biglang dumating ang isang lalaking nagngangalang Perumal at tinulungan siyang maghanap ng tindahan na nagbebenta ng sigarilyong gusto niya. Sa daan papunta sa tindahan, sinabi ni Perumal kay Vincent na dati siyang mananahi, pero nang mawalan siya ng customer, napilitan siyang isara ang negosyo. Narinig ito, nag-alala si Vincent at inimbitahan si Perumal na magtrabaho sa pabrika ng kanyang anak. Pagdating nila sa pabrika, pumasok si Vincent at nilalayon niyang makipagkita kay Jomon, pero sinabi ng empleyado doon na ang dating may-ari ay nagbankrupt at ibinenta ang kumpanya. Narinig ito, nadismaya si Vincent. Si Perumal, na nakakita sa kanya, ay hindi siya pinagtawanan at sa halip ay pinakalma si Vincent at pagkatapos ay umalis. Sa gabi, pagkarating ni Jomon sa bahay, agad siyang sinampal ni Vincent dahil nadismaya siya na niloko siya ng sariling anak. Tinanong niya ang dahilan kung bakit nagsinungaling si Jomon. Sa sandaling yon, agad na humingi ng paumanhin si Jomon at ipinaliwanag ang dahilan kung bakit hindi niya sinabi sa kanyang ama. Sinabi ni Jomon na ayaw niyang malungkot ang kanyang ama dahil nakita niyang nagbankrupt ang anak. Si Vincent, na narinig ang paliwanag ni Jomon, ipinaliwanag na kung sinabi sana niya noon pa ang mga problema niya, maaari silang makahanap ng mas murang bahay upang rentahan para hindi masyadong malaki ang gastos. Sa huli, nag-apologize sila sa isa't isa at nagyakapan. Sa wakas, lumipat si Jomon at ang kanyang ama sa mas maliit na bahay, pero sa kabila ng paglipat sa mas murang lugar, mukhang masaya sila doon, at mas naging masigasig si Jomon sa pagtatrabaho. Palaging sinasabi ni Vincent kay Jomon na maging grateful sa kung anong meron sila ngayon. Gayun din, ang assistant ng kanyang ama, si Ravoni, ay nakalaya na mula sa bilangguan. Sa sumunod na araw, si Jomon ay pumunta sa kumpanya ng textile at nakipagkita kay Vaidehi, ang assistant manager. Layunin ni Jomon na magtayo ng partnership sa pagitan ng kumpanya at ng kanyang maliit na negosyo, ang MNC Garment, ngunit hindi inaprobahan ang kanyang aplikasyon dahil hindi siya nagsumite ng email sa kumpanya. Kaya't humingi siya ng Wi-Fi password ng kumpanya para ipadala ang email, ngunit tinanggihan siya ni Vaidehi. Determinado, lumapit si Jomon sa manager ng kumpanya at ginamit ang kanyang katalinuhan upang makuha ang password. Matapos ipadala ang aplikasyon, agad na pumunta si Jomon kay Mushtaq sa kanyang maliit na pabrika.
Ipinagkatiwala ni Mushtaq kay Jomon ang lahat ng responsibilidad sa pinansyal upang maiwasan ang karagdagang pagkakamali. Kaya't humiling si Jomon kay Mushtaq na gamitin ang bus para ihatid ang kanilang kalakal at makatipid, ngunit tinanggihan ito ni Mushtaq na nagbanggit ng karaniwang pagkalate ng mga bus bilang potensyal na problema. Nang marinig ito ni Jomon, nagdesisyon siyang personal na ihatid ang kalakal. Sa loob ng bus, nakilala ni Jomon si Vaidehi, na sakay din ng parehong bus. Natulog si Jomon sa buong biyahe hanggang sa magising siya sa ingay. Nakita niyang nagpoprotesta ang mga pasahero dahil sa lasing na driver na nagpapahaba ng biyahe. Galit na galit ang mga pasahero sa pagkaantala. Sa kanyang karanasan sa pagmamaneho ng bus ng kanyang ama, lihim na kinuha ni Jomon ang kontrol ng bus, iniwan ang lasing na driver. Lubos ang pasasalamat ng mga pasahero nang makarating sila sa kanilang destinasyon. Pagkatapos nito, pumunta si Jomon sa palengke upang bumili ng pangangailangan ng kanyang pabrika. Matapos mamili, napagtanto niyang ang bus na kailangang sakyan ay umalis na at wala nang ibang bus na darating hanggang kinabukasan. Sa di inaasahang pagkakataon, nakilala ni Jomon si Perumal, na inanyayahan siyang magstay sa kanyang bahay para sa gabi bago bumalik sa bayan kinabukasan. Buong pusong tinanggap ni Jomon ang alok ni Perumal. Nang dumating sila sa bahay ni Perumal, nagulat si Jomon nang malaman niyang anak ni Perumal si Vaidehi. Nang makita niya ang ama ni Vaidehi kasama si Jomon, inanyayahan sila ni Vaidehi na maghapunan. Noong gabi, hindi makatulog si Jomon dahil sa mga lamok na nanggugulo sa kanya. Bigla na lang, lumapit si Vaidehi at binigyan siya ng mosquito repellent. Matapos mag-usap ng matagal, halos umaga na bago sila natulog. Dahil dito, lalo pang naglapit ang kanilang mga damdamin. Isang araw, inanyayahan ni Perumal si Vincent na magtrabaho sa isang pabrika ng pananahi. Sinadyang tinanggap ito ni Vincent dahil hindi nagbibigay ng pera si Jomon para makabili man lang siya ng sigarilyo. Samantala, sina Jomon, Mushtaq, at Vaidehi ay nagkakape sa isang kapihan. Habang nag-uusap sila, tumanggap si Vaidehi ng tawag mula sa isang taong humihingi na agad niyang bayaran ang utang niya. Sa oras na yon, wala nang pera si Vaidehi at humingi siya ng karagdagang panahon sa tumawag. Ngunit tinanggihan ito ng kausap. Agad namang sinabi nina Jomon at Mushtaq na ang unang kita nila mula sa kanilang negosyo ay ibibigay kay Vaidehi para mabayaran ang utang niya. Sabi nila, ito'y regalo para sa pagtanggap niya sa kanilang maliit na kumpanya. Medyo nahihiya si Vaidehi, pero agad na pinakalma siya ni Jomon. Dahil sa perang ibinigay ni Jomon, nakabayad si Vaidehi ng kanyang utang. Ipinagdiwang niya ito sa isang handaan sa kanyang bahay. Inanyayahan ni Perumal si Vincent, habang si Vaidehi naman ay inanyayahan si Jomon. Sa handaan, nagkunwari sina Vincent at Jomon na hindi magkakilala. Pagkatapos ng handaan, natuklasan ni Jomon na nagawa pa rin ng kanyang ama na bumili ng sigarilyo kahit hindi siya binigyan ng pera. Ipinaliwanag ni Vincent na mga sigarilyo na matagal na niyang binili. Isang araw, pumunta si Jomon sa pabrika ng pananahi para kunin ang order ng isang customer at napansin niyang nagtatrabaho doon ang kanyang ama. Nagmukha itong inis at agad na kinuha ang kanyang ama, tinanong kung bakit ito nagtatrabaho nang hindi muna siya inaabisuhan.
Ipinaliwanag ni Vincent na nagtatrabaho lamang siya para sa kanyang sariling pangangailangan. Sa gabi, pag-uwi ni Jomon mula sa trabaho, ibinigay niya sa kanyang ama ang isang pakete ng imported na sigarilyo na gusto nito. Nakita ito ni Vincent at siya ay nagulat, ngunit bigla namang sinabi ni Jomon ang dahilan kung bakit hindi niya ito binibigyan ng pera para bumili ng sigarilyo. Gusto niyang maging malusog ang kanyang ama para mas makasama pa niya ito ng mas matagal. Nang marinig ni Vincent ang dahilan ni Jomon, siya ay napaluha at agad na itinapon ang sigarilyong binili ni Jomon. Pangako niya, hindi na siya magyoyosi. Isang umaga, natanggap ni Vaidehi ang isang gawain mula sa kanyang manager na alagaan ang isang kliyente mula sa France na patuloy na nagbibigay ng mga komento na hindi niya talaga naiintindihan. Agad niyang tinawagan si Jomon para humingi ng tulong. Walang anumang pag-aksaya ng oras, dumating si Jomon at tumulong. Natuklasan na ang kliyente ay interesado sa pagsasaliksik ng tradisyonal na kasuotan ng India. Tuwang-tuwa at masaya ang kliyente nang ipasyal sila nina Jomon at Vaidehi, at dahil sa kanilang magandang trabaho, naisipan ng kliyente na makipagtulungan sa negosyo ni Jomon at hilingin sa kanya na i-export ang kanyang mga kalakal sa Pransya. Labis na natuwa si Jomon, ngunit nang pag-usapan nila ang pagtutulungan, napagtanto nilang ito'y nangangailangan ng malaking halaga ng pera, kaya't balak na niyang kanselahin ito. Gayunpaman, noong gabi, may panaginip siyang nahanap ang solusyon sa kanyang problema sa pamamagitan ng pagbisita sa isang production house sa isang maliit na baryo kinabukasan para imbitahan silang makipagtulungan sa kanya. Kinabukasan, pumunta siya at nagtipon ng mga manggagawa doon, hinihiling sa kanila na makipagtulungan. Pangako niyang babayaran sila ng higit pa kaysa ibang kumpanya, pero ang bayad ay darating lamang pagkatapos ipadala ang produksyon sa Pransya. Dahil sa sinseridad ni Jomon, pumayag ang mga manggagawa. Hindi nagtagal at natapos nila ang produksyon at in-export ang mga kalakal sa Pransya. Dahil sa kanilang progreso, masaya ang bangko na magpautang sa kanila para sa kanilang negosyo. Maingat na pinamamahalaan ni Jomon ang kita ng kumpanya, ginagamit ang pera para sa bayad sa mga manggagawa sa baryo at upang bilhin ang bahay ng kanyang ama. Kinabukasan, handa na si Jomon na lumipat sa kanyang dating bahay sa lungsod, na puno ng mga alaala ng kanyang kabataan. Sa paglalakbay, namangha ang kanyang ama sa dami ng pagbabago ni Jomon at kung paano ito naging responsable at mapagkakatiwalaan. Kahit mayroon na siyang lahat ng bagay na hinihingi ng isang lalaki, hindi na siya nagpaparamdam sa iba't ibang babae. Tanging ngiti na lamang ang kayang ibigay ni Jomon sa ganitong pagkakataon. Nang dumating sila sa lumang bahay, pinagtipon si Vincent ang buong pamilya upang ipagdiwang ang tagumpay ni Jomon. Lahat ay labis na ipinagmamalaki si Jomon sa pagbabalik ng mahahalagang ari-arian ng pamilya. Hindi lamang ang bahay, kundi pati na rin ang lahat ng ari-ariang kinumpiska ng bangko, kasama na ang proyektong konstruksyon na itinigil ng pulis, ay ibinalik din sa kanila. Humingi ng paumanhin si Vincent at ipinangako na hindi na siya gagawa ng unilateral na mga desisyon o ulitin ang kanyang mga pagkakamali noong nakaraan.
Isang umaga, inanyayahan ni Jomon ang kanyang ama na mag-ehersisyo. Namangha si Vincent nang makita niyang si Perumal ay nakatira sa parehong komunidad, at hindi lamang si Perumal kundi pati na rin si Vaidehi. Bahagi ito ng plano ni Jomon. Ginawa niya ito dahil may relasyon siya kay Vaidehi, at balak nilang magpakasal sa lalong madaling panahon. Ang Jomon's Gospels ay isang pelikulang puno ng emosyon at aral. Ipinapakita nito ang halaga ng pamilya at ang kakayahan nating bumangon mula sa pagkatalo. Mahusay ang pagganap ni Dulquer Salmaan bilang Jomon na nagbigay ng malalim at makabuluhang karakter. Ang mga eksena ay makakapukaw ng damdamin at magbibigay inspirasyon sa mga manonood. Kung nagustuhan mo ang recap na ito, huwag kalimutang mag-like, mag-subscribe, at i-click ang notification bell para updated ka sa mga susunod naming movie recaps. Mag-comment na din sa baba kung anong gusto niyong pelikula ang isunod nating gawa ng recap. Salamat, mga kapelikula!